Magandang gabi ho sa ating mga kamangyan. Ayan, kumusta ho kayo? Ngayong gabi hong ito ay may maganda tayong balita dahil ho yung ating mga manok na dumating 2 weeks ago ho ay nagsisimula ng mangitlog. Ayan, so kahapon ay nakapulot kami ng 11 itlog. Ngayong hong araw na ito ay 24 naman. So nagsisimula na ho silang gumanda ang pangingitlog, bagamat medyo mga maliliit pa rin po yung mga itlog. Expected po natin yan kasi yan po talaga ang magiging output nila sa mga unang pangingitlog nila. So ang maganda po dito ay nangingitlog na sila at nagsisimula na silang mag-produce, no? Ang katotohanan ay nag expect ho ako niyan ay mga 4 na linggo pa pagkatapos ng aming pag-aalaga, saka pa lang tayo makakuha ng mga itlog. Pero ngayon po ay nagsisimula na sila na nakakatuwa naman ho. So ngayong araw na ito ay pag-uusapan naman ho natin ay yung isang katanungan na paano daw ho kung 200 pieces o 200 heads ang kanilang gustong alagaan, magkano daw ho ang expenses, yung initial capital, at magkano daw ho ang posibleng kitain ng puhunan na ganare. Ano ho. So ngayon ho ating kukwentahin kasi sa tingin ko ay meron naman talagang kita sa pag-aalaga ng manok na nangingitlog, no? So ngayon ho ay titingnan natin kung magkano ang gastos at nang may idea ho kayo. So unang-una ho ay kailangan nating isama yung unang buwan ng gastos sa initial capital dahil ho yun yung buwan na wala talaga tayo masyadong kikitain pa, lahat ay expenses. Tapos yung mga susunod na mga buwan na ho, magsisimula na tayong kumita dyan, no? So unang-una ho, ang kailangan natin kung mag-RTL chicken tayo ay yung ating mga cages, no? So kung 200 pieces po yan, 200 heads, kailangan natin ng at least 5 cages dyan. So kung 5 cages ho, ay di yan ho ay 39,000 pesos kasi ho ang isang cage ay nagkakahalaga ng 7,800. Yun naman hong manok ay depende ho sa presyo minsan sa market at depende din ho sa supplier. Ang akin hong kinukuhanan ay 390 pesos ang per head. Kung 390 yan times 200 po, ay di yan po ay 78,000 pesos. Ayan. So isasama ho natin yung unang buwan ng pagpapakain, yung 200 heads ho ay kumakain ang bawat isang manok niya ng 110 grams per day, no po. So kung ita-times po natin yan sa 200, ay di yan ho ay 22 kilos, no. So 22 kilos ho per day, times mo po yan sa 30 days, ay di yan ho ay nagkakahalaga sa suma total ng 13 kilos mahigit. So yan po ay nagkakahalaga ng 19,800 sa atin pong feeds dun sa pakain po natin. So kailangan din ho natin ng vitamins D yan para kumain ng maganda at maging malusog ang ating mga manok. So sa ganyan pong dami ay baka kukonsumo ho kayo ng kalahating kilo o kalahating bote ng multivitamins na ginagamit. Sa amin ho ay ginagamitan namin ng iba't ibang multivitamins. Ang unang-una ho dyan ay yung Vitamin Pro. So mga nasa around 500 pesos ho yan sa isang buwan, yung kalahating kilo, no? Yung isang kalahating boteng malaki. Tapos antibiotic din ho, gagamit tayo ng antibiotics dyan. So kalahating bote din ho siguro magagastos nyo sa isang buwan diyan. Kasi 5 grams, 5 grams lang naman ho ang ating paggamit. So yan ho ay nasa 800 ang isang buwan siguro, sa 800 pesos. Mga nasa around 1,600 ho ang isang bote ng antibiotics, no? So gagamit din ho kayo dyan ng kuryente sa inyong pailaw, siguro mga 30 pesos per day ho inyong magagamit. Times natin sa 90 days, ay, sa 30 days ay diyan ho ay 900 pesos. Kayo din ay syempre bago nyo maibenta kailangan may tray tayong gagamitin. Yung tray ho ay nagkakahalaga ng 5 piso isa, so 190 ang inyong ipuproduce na itlog sa kada araw times 30 days ay di malaki-laki, marami-rami ho yan. So kukonsumo kayo siguro diyan ng mga 950 pesos sa isang buwan doon lamang po sa bayad sa tray. So ngayon, magkano ho ang ating total na investment sa unang buwan natin ng pag-aalaga? Assuming ho na kayo ay may building na na paglalagyan, wala pa ho din yung building. Pero kung kayo ay wala pa, added expenses ho yun. Anyway, so 39,000 ho yung presyo ng ating cages, 78,000 yung ating mga manok. Tapos 19,800 ho yung ating pakain, 500 ho yung ating sa vitamins, 800 ho yung sa ating antibiotics, 900 ho yung sa ating kuryente, sa ilaw, at 950 ho yung sa tray. So sa suma total yaan ay nagkakahalaga ng 139,950 pesos ang inyong total capital outlay sa unang buwan. Ayan, hindi po kasama yung building dito. Assuming ho na meron na kayong paglalagyan. Kung wala naman ho, idadagdag nyo ho yung expenses sa building. Kaya naman ho ako'y walang expenses sa building dahil yung aking lumang piggery ho, yun ang aking ginamit. Ngayon, magkano naman ho ang posible nating kitain? So, Sa unang buwan ho, wala pa tayong kikitain. Sa sunod na linggo, yung pa 21 weeks, 22 weeks, 23 weeks, 24 weeks, yan po gradually nag-i-income na po tayo diyan. Pero hindi pa ganun kalaki. Pero pag nag-peak na po ang ating mga manok na nangingitlog na sila ng 80, 85 to 95%, ito po yung magiging computation. So halimbawa po ay 200 heads po tayo, nagpi-peak na tayo ng 95% po yung ating mga manok. So kikita po tayo dyan o makakapulot po tayo ng 190 eggs per day. Times po natin yan sa 30 days, ay yan po ay 5,700 eggs sa isang buwan. So sa isang buwan ho, itatimes nyo ho yan sa farm gate price na 7 pesos, yan po ay magkakahalaga ng 39,900 gross income po sa inyong 200 heads sa isang buwan. So imagine ang pwede nyong kitain sa gross po ay 39,900 per month. Ayan, ngayon tatimes nyo po yan sa buwan kung hanggang kailan mangingitlog ang inyong mga manok. Ang sabi ho, ang pinakamaganda ang pangingitlog ng mga manok na ito ay 20 months, no? So ito po ay ito yung maximum na nangingitlog yung mga manok. Sabi nila mas may yung iba nakakadalawang taon, 3 taon pa, nakakaapat na taon pa daw yung iba. Depende po daw yan sa klase ng pakain at sa pag-aalaga. Pero sabi po ng mga bihasa na sa pag-aalaga ay 20 months ho yung average na lifespan ng ating mga RTL chicken. So kung itatimes natin yung 39,900 sa 20 months, kikita po sa buong life cycle ng 798,000 pesos sa loob po yan ng 20 months. So yan po yung gross income, 798,000 pesos. Ngayon, ima-minus nyo po lahat dyan yung inyong expenses. Yung inyong expenses nung unang buwan, yung 139,950. Tapos yung monthly income, monthly expenses na po ninyo, which is yung feeds, yung ilaw, at saka yung mga kung ano-ano pang other expenses, no po. So, at kung makuha nyo po yung total expenses na yan, yun ang magiging net profit na ninyo. So, sa tingin nyo po ba ay meron tayong kikitain dito? So, kung meron po, good luck at sa lahat ng mga nagbabalak mag-alaga ng RTL chicken, sana po ay makatulong ang video na to. At kung meron po kayong mga tanong, mag-comment lang po kayo sa baba at sasagutin natin yan sa abot ng ating makakaya. Yun lang po. Maraming salamat. God bless.